At sa ibang balita, hinimok ng Stop 'N Go Transport Coalition ng Supreme Court na magdesisyon na sa kanilang petisyon laban sa Joint Administrative Order ng DOTC, LTO at LTFRB na nagtatakda ng pinataas na multa sa mga paglabag sa batas trapiko. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Muling dumulog sa Korte Suprema ang Stop 'N Go Transport Coalition upang hilingin na magdesisyon na ang Korte sa kanilang petisyon laban sa pinataas na multa sa mga paglabag sa batas trapiko. Panawagan nila sa mga maestrado, huwag nang patagalin ang pag-iisyu ng hinihiling nilang TRO at pigilin ang implementasyon ng Joint Administrative Order 2014-1 ng DOTC, LTO at LTFRB. Ayon sa kanila, pahirap ang JAO sa maliliit na tsoper at operator.
Sana po mapansin natin sa Korte Suprema na ang JAO o yung Joint Administrative Order 2014-01, eh hindi po ito makatarungan, ito po eh labag sa saligang batas.
Sa kanilang petisyon sa Korte Suprema nitong nakaraang June 10, hinihiling ng grupo na mapawalang bisa ang mas pinataas na multa sa mga paglabag sa batas trapiko. Labag umano ito sa saligang batas dahil sa sobra-sobrang multa na ipinapataw sa mga simpleng paglabag. Halimbawa nito, ang simpleng depekto sa signal lights ay papatawan na ng 5,000 pesos na multa. Bagamat mga kolorum ang sinasabing target ng implementasyon ng JAO, sa katotohanan ayon sa grupo ay mga pangkaraniwang tsoper at operator ang higit na tatamaan nito. Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.